Ano yung trabaho? Dali na na. Kurt. Faster. Para very good, Dodong. Na, ah. Dali ah. Yung trabaho para ma-relax ang iyang iPad. Eh, tugo na mada. Para ma-relax sa iPad si Kurt, ma-relax ang iyang mata, o ma-exercise ang iyang mga tudlo, kamot. Awa, reklamo ni karon. Dali anak, pila pa may nasuod nimo eh. Ina. Hindi na dong. Pastor, daghan ka na siya mga plano-plano para madugay siya. Dong, namali makagsinina dong. Kurt. Ano na naon man nimo? Tuyo jud ka ba para madugay ba? Kurt, dali ah. Ay be. Di na ko pahiram sa imong iPad do. Mo kana ko biscuit, na koy graham. Dali ah, oh, dali ah, dali na, faster.
Salamat.
Oh, basta di ba nakadungog biscuit wa na. Dali na, faster, tagaan ta ka dali. Eh, magkuhag biscuit eh, tagay si Kurt pag mahuman ani ah. Dali na, dali kinako sa ate. Faster na. Ay nako. Basta nakadungog lagi kaon wa na. Basta makadungog og makaon ang dali na. Dali na, nagtuyok ng utok ni Kurt. Dali na, para taga. Ay, asa naman ni? Wa na, nitakas na. Nitakas na.
A few minutes later.
So, resume ta, mag-resume. Kay nakakita siya og biscuit. Oh? Oh? Dali ah, kay oh. Oh, kanon ko ni ron, di na mahuman. Dali ah, ang mata. Tanawa lang ninyo ang mata. Asa nagtan-aw ang mata sa amo ang bata kay adik og Graham. Ang adik sa Grahams na biscuit. Ha? Ay, kalami ano oy. Mama na ni oy, dugay kay nahuman si Kurt. Ya ya kayo, dali ah. Di ka open ko ani ron, open na niyo. Dali ah lagi na. Isuksok na ba? Dali ah na niya isulod. Oh, dali ah na lagi na. Imuha lagi ni basta mahuman na. Oh. This is yours. Dali ah. Faster. Daghan kay siya kanang mga ano eh kanang mga himuon ba para gani madugay siya. Ah, madugay po ni siya sa biscuit karon. Dugay po ni siya makakaon kay dugay siya mahuman. Dalian na kay kanon ning mama ron.
Dali ah, nalagi dira. No shaking. Huy. Ah, lipay siya na. Nalipay, bye. Lipay kitag biscuit. Na, lipay. Kaya, mura bang makina ang baba ni buyag. Oh, ang isa ka bag niya, pila na lang nabilin. Ang isa sa isa ka bag, pila na lang nabilin. Duha na lang gyud intawon. Basta makit-an lagi niya, ah, dili lungan. Dili lungan. Tanawa lang ang mata. Kung asa nagtan-aw. Aha, nagtan-aw ang mata ni Kurt. Ah, kalami ani oy. Hupdon yun yung mama ron kay dugay kasi kay mag-count ko be, mag-count 1. Dali ana na. Ang among bata daghan og alibay. Dali. Dali na na kay oh. Pila na lang na bilin ani yang isa ka bag oy. Oh, duha na lang gyud. Giunsa niya pag oh. Dalawa na lang ang naiwan. Oh, pag mahuman siya na iyahang trabaho karon, iyahan na ni. Makakaon na ang among baby. 1, 2, 3. Huh? Kalamian niyo, eh, open na ning mama bi. Kamama na ni. Mama na ni. Ay, mama, ah, dali ah, pastay dyan na. Ah, dali ah. Ah, paspasan na niya, oh. Ipaspasan na ni Kurt, oh. Dali ah. Hapit na siya mahuman. Hapit na mahuman. Excited na siya mukaon sa iyang Graham.
Wow naman! Wow! Wow!
Di ah.
One week later.
Eight. Eight. Ay, very good. Up na yun. Ah! Wow! Wow! Ka very good. Then, charan! Ah, reward na yun. Dali! Ah, mama na niyo eh.
Eh, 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 eh. Dawat na yan sa iyahang biscuit, bye. Ah, Kakaon na siya.
Bye.
Alina, asa na ka? Oh, dito na siya, magkaon.